Eh di ba sa'yo ko iniwan nila nanay at tatay? Eh malamang responsibilidad mo ako.
Iniwan ka sa akin nung bata ka pa. Tanda-tanda mo na.
Hoy Pia, wala na yung daddy mo. Nasaan yung inutos ko sa'yo?
Ito na po.
Pera to! Woo!
Alam ko na kung sino kumuha.
Eh, sino po?
Eh, sino pa ba? Um, Marimar, ito yung pambayad ng uh, kuryente.
Ma? Oh, sige.
Bayaran mo na ngayon kasi nag-notify na sa akin yung kuryente natin. Baka maputulan tayo.
Sige, sige, ma'am. Tsaka susunduin ko na lang din po yung alaga ko.
Ah, sige.
Sige, ma'am, ah.
Ah! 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 Sarap talaga dun sa bar na pinuntahan ko.
O, di sana doon ka na lang. Bakit umuwi ka pa? Anong oras na? Ha?
Oras na ba? Ah, umaga na pala ate. Pasensya ka naman na eh. Nag-enjoy ako dun eh.
Puro ka inom, puro ka barkada. Eh kung nagtatrabaho ka, di hindi ka nakakahiya. Hindi ba nahihiya sa ate mo? Ako yung kababae kong tao nagtatrabaho. Ikaw, ikaw, pinapabayaan mo yung buhay mo.
Aba ate, teka lang ah. Eh di ba sa'yo ko iniwan nila nanay at tatay? Eh malamang responsibilidad mo ako.
Iniwan ka sa akin nung bata ka pa. Tanda-tanda mo na. Magti-trenta ka na, oh.
Dahil mo sinasabi, yung pera ko, yung allowance ko, bigay mo na.
Allowance? Wow, sarap buhay. Iinom-inom, tapos may allowance pa?
Aba, malamang ate. Sino ba ibang magbibigay sa akin kung di ikaw lang? Dahil mo sinasabi, yung allowance ko ah, aalis ako mamaya.
Masalamat ka talaga.
Thank you. <laughs> Bait talaga ng ate ko eh.
Woo! Ako malapit na ako mapuno sa'yo, Jeboy. Sinasabi ko sa'yo, ay ayusin mo yung buhay mo, ha?
Ay. Ah. Woo.
Ah!
Isang libo? Ate, kulang to.
Alam mo, ikaw ang kulang-kulang eh. Pasalamat ka nga binigyan kita. Ikaw ha, tumulong ka dito sa gawain bahay. Wala ka na trabaho, pabigat ka pa.
Ate, tutulong ako. Sa inuman nila. <laughs> Bye-bye, ate. Bait mo talaga.
Oh, hindi ka. Ay, nakakapagod naman. Ang init-init pa sa labas kahit hapon na. Oh, dito ka lang muna. Maupo ka lang muna dito. Lasing na naman to, oh.
Ah, Pia, kamusta sa school niyo?
Okay lang naman po.
Ah, buti naman. Tsaka, Pia, may papagawa ko sa'yo ah. Kulang kasi yung binigay na budget sa akin ng mami mo eh.
Hingi ka sa daddy mo. Kunyari, may gagawin kang project. May babayaran kayo sa school, ha?
Hep, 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 hep! Hoy, sir! Ano naman yung pinagagawa mo sa bata, ha? Tinuturuan mo naman ng, mag, ng mga masamang bagay. Ano ka ba naman, sir? Pati ba naman bata, dinadamay mo sa kalokohan mo?
Ba't ba nangangailam ka dito, ha? Di ba katulong ka lang dito? Wala kang karapatan na pakialaman kung anong sasabihin ko sa bata, ha?
Eh, concern lang naman ako sa bata, sir.
Tsaka, Pia, pag di mo ginawa yon, <laughs> susunugin ko lahat ng laruan mo dun sa kwarto niyo.
Uy, ano ka ba naman, sir? Sumusobra ka naman. Pati ba naman bata, pinagbabantaan mo? Alam mo, sir, isusumbong.
Tumigil ka na! Baka gusto mong mabanatan kita. Tsaka pag nagsumbong ka sa mom mo, papaalisin kita dito. Tandaan mo yan, ha? Doon na kayo!
Tara na, Pia.
Daddy, pahingi po ako pera po para lang po sa project namin po sa school.
Ay, nako. Ah, Pia, sa susunod ha.
Po.
Pagkahingi ka ng pera sa mami mo na lang, alam mo naman busy si daddy, di ba?
Ah, uh, sir, meron po pala akong sasab...
Marimar, ano ba? Di mo ba ako narinig? May tinatapos ako. Pwede ba lumabas na kayo? Kailangan kong tapusin to kasi deadline na to. Sige na, lumabas na kayo. Kailangan ko tapusin to. Stress na ako sa trabaho eh. Binigyan ko na ng pera. Sige na, ayusin niyo na yan.
Sir, sorry po.
Hoy, Pia! Wala na yung daddy mo. Nasaan yung inutos ko sa'yo?
Ito na po.
Pia, very good ka talaga eh. Huwag ka mag-alala. Hindi ko nasusunugin yung mga laruan mo, ha. Siya, kain ka lang dyan, ha. Alis na ako.
Ate Marimar, ayoko na po!
Tapos ka na ba kumain? Oh, bakit may tira pa yan?
Busog na po ako eh.
Oh, ikaw talaga. Sige, sige, ako na bahala dyan. Uminom ka ng tubig, ha? Ano ba naman tong batang to? Sarap-sarap ng luto. Oo, hindi man lang inubos yung pagkain. Ano ba bata to? Bata-bata, nagda-diet na. Oh.
Oh, Marimar.
Ay, ma'am. Abisan ha.
Ano yung sinasabi mo dyan? Ano yung niluto mo?
Ay, mami po, ma'am. Tsaka gawang Batangas po yan. Hometown mo.
Mami? Lomi?
Ay, Lomi. <laughs> Lomi.
Oh, anong hindi naubos ni Pia?
Opo, ma'am. Konti na lang naman, ma'am. Pero may tira pa rin.
Eh kasi naman nagre-request sa akin ng bata. Gusto daw niya ng ano?
Yung mga hotdog, ganyan, eh, pagbigyan na natin.
Ay.
Kaya para makakain din naman ngayon, pumunta ka ng palengke, mag-grocery ka.
Ay, sa bagay, ma'am. Paubos na yung stocks natin dyan, ma'am eh.
Kaya nga eh. O, eto pera.
Okay, ma'am. One, two, three. three K.
Kulang pa ba yan?
Ay, sakto lang to, ma'am, kasi meron pa naman tayong additional stocks dyan.
Ah, sige. Ah, ito lang sa kwarto, magbibihis na ako. Pagod ako sa work eh.
Kasi sige, sige, ma'am, ha?
Linisin mo na yan ah, tapos punta ka na agad ng palengke, okay?
Mm-hmm. Ito na bahala dito. Mm. Batang to, oh, sarap-sarap ng luto ko. Ay, si ma'am hindi man lang kumain. Mamaya kakain yun. Mamaya uubusin ni madam. Ay, nagri-ring. Cellphone ko yun ah. Sabi ko nga doon, doon ata sila babo.
Pera, saktong-sakto to.
Hmm. Naubos na pagkain. Oh, asan na yung pera ko? Pang grocery yun. Nilapag ko lang yun dito ah. Ba't nawawala? Nilipad ba? Tam ko nga si ma'am. Ma'am? Ma'am?
Marimar?
Ah, uh, ma'am, kinuha niyo po pala ulit yung pera na binigay po ninyo sa akin na pang-grocery?
Kinuha. Kinuha ko?
Ah, nawala.
Hindi ah.
Ha?
Bakit ko kukunin na binigay ko na nga sa'yo? Ah, gusto mo ba ako mamalengke? Ako mag-grocery?
Eh, ma'am, nawala po kasi doon sa table, ma'am eh. Nilapag ko lang naman yun. Yun po yung pagkaalala ko.
Sure ka?
Opo.
Nawala? Alam ko na kung sino kumuha.
Eh, sino po?
Eh, sino pa ba?
Oh, hello. Oo. Grabe kayo, kakauwi ko lang. Excited ka naman eh. Mamaya yari-yari ka ulit sa akin. Basta, sige na, papahinga muna ako. Mamaya na lang ulit. Sige, sige. Ah. <laughs> Sakto! Pera to! Woo!
Ah, buti naman, Jeboy, at naisipan mo ata magbayad ng kuryente at kinuha mo yan.
Uy, ate! Siyempre naman ate. Wala ka, wala ka bang bilib sa akin? Alam mo naman na nagkukusa naman ako magbayad ng mga bills natin dito eh.
Siyempre, wala akong bilib sa'yo. Duda meron. Alam mo ko, Jeboy, ako pa talaga lolokohin mo. Ate mo ko, kilalang kilala ko yung pagkatao mo at alam na alam ko na hindi may babayad yan.
Ate, nagkusa ako kasi yung katulong mo, hindi marunong magbayad ng mga bills eh.
Ay, huwag.
Hmm, sabi mo.
Huwag ka na magkaila, ha? Eh, di ba nga? Pati yung anak ni ma'am, na pamangkin mo, na alaga ko, dinadamay mo dyan sa katarantaduhan mo!
Ah, bakit? Ano nangyari?
Teka lang, ha?
Huwag kang magsalita. Wala kang patunay.
Hoy, walang patunay yan, no? Kinunan kita ng video sa pagkuha mo dyan sa pera. Sabi mo pa, pang gimmick mo. Huwag mo akong pinag-aano, ha? Tapos pati si Pia pala, kuhaan mo ng pera. Napakawalang hiya mo talaga eh, no? Lag!
Oh!
Ay!
Ano? Ha? Ayan, gamit mo. Lumayas ka na dito, ha? Alam mo, matagal na akong titimpi dito, eh. Kung di ka lang kapatid ng asawa ko, inabot ka na sa akin.
Ba, teka lang. Ba't ako alis dito eh? Inako ko ng kapatid ko dito oh.
Ay, hindi na! Hindi na kita aakuin! Tandang-tanda mo na. Gusto mo aalagaan pa kita? Baka gusto mo eh, padidehin ka din ni Marimar.
Ay, nako!
Ha?
Dede ka, oh, dali! Dede!
Ano? Ano tinatawa-tawa mo? Umalis ka na.
Teka lang, ha? Ako na yan. Ikaw, kung ayaw mong umalis, baka gusto mo i-demanda kita. Nakunan ko to ng video na kinukuha mo yan. Pwede ko itong ipasa sa mga pulis. Pwede kitang kasuhan ng pagnanakaw.
Eh, ate, maawa ka naman na sa akin. Eh, alam mo naman, di ba? Wala na akong ibang pupuntahan.
Naawa ka ba sa akin, ha? Pamumurwisyo mo sa akin? Sa... Kung alam mo kung inaayos mo yung buhay mo, maawa ko sa'yo. Kailangan mo umalis para matuto ka ng leksyon. Matuto ka mabuhay mag-isa. Pero na lang, pwede naman. Maging katulong ka rin dito. Dalawa kayo ni Marimar.
Ay, partners in crime.
Para fair naman.
Ako hindi na. Sakit sa ulo nitong kapatid mo eh. Baka mamaya kung ano pa yung magawa ko dito eh. Sige na, umalis ka na.
Naku, ma'am, pinalayas mo, mga ngayayat yun sa daan.
Ay, concerned ka. Baka naman bet mo yung
Wait mo, ano?
Ay, hindi, ma'am, ha?
kapatid ko.
Tsaka, alam mo naman, single ako, tsaka nagmamahal ako si, ano,
Sina, sina?
Ah, sino?
si Lando!
Um,
<laughs> O, siya, sige, ma'am, ipaghahanda ko na kayo ng lomi.
Ah, sige na.
Ah, siya, sige, sige. Your favorite, di ba? The both of you.
Ah, sige na, sige na.
Siya, sige, sige.
asa si Pia?
Ah, ah, sir, nandun sa kwarto, sir. Puntahan niyo na lang po doon. Ay, ako na lang po pupunta, sir. Puntahan lang po ako.
Ay, hindi, hindi.
Hindi, diyan ka na.
Kausapin mo sila.
Hmm.
Ah, sige na.
Ah.
Ah.
Freeze. At ngayon, isa na namang kwento ang ating natutunan sa araw na ito. Kwentong kapanapanabik, kagilagilalas, at kapupulutan ng aral. Alam niyo ba kung anong aral ng kwento ang nastorya ang ating natutunan ngayon? Dapat pahalagahan po natin ang tiwala na ibinibigay sa atin kahit na tayo pa ay magkadugo. Hindi porkit kadugo mo ang isang tao ay may karapatan ka nang magsinungaling o apakan ang pagkukunwari.
Ano, ito na mo yun?
Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa P O T G Studio, KisMet Films, and other extensions. Naway! Nakuha ninyo na magandang aral ang storyang ito at nang sa gayon ay may bahagi ninyo sa kwento ang iba. Ito po si Rimarer.
Okay! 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 Okay!
Ito po si Marimar na nagsasabing ang kwentong ito ay kapanipanabik, kagilagilalas, at panghuli ay kapuputlutan ng aral. Maraming salamat po. Ulol. <laughs> Hindi ko maintindihan yung senyas niya. Maraming salamat po. At ito, ang kwentong bayan. <laughs>
Una ka.